What's up? Buenas noches, mi amigo. Welcome back to my channel, El Peskaw Barbosa T V. Kung nakikita nyo mga kamigo, yung background ko, wala tayo sa fish room natin. Dito ako sa loob ng aking kwarto. <laughs> Naisipan ko kasi mag-vlog ngayon kasi kahit gabi na. Kasi may, may naalala ko yung ano, yung may kaibigan ako na nag-request na kung paano daw mag-umpisa ng magkaroon ng negosyo na maliit na pet shop. So may limang tips ako na ibibigay mga kamigo. May sinulat ako dito. Ayan. Pero kung bago pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Kung ikaw ay may balak magtayo ng maliit na negosyo na isang pet shop, eto na yon. <laughs> So magbigay ako ng limang tips. Uh, tapusin nyo ang video ito ay sigurado akong na kahit papaano makatulong sa sa pagbabalak nyo na magtayo ng isang maliit na pet shop. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Mag-umpisa na tayo. So may five tips na dapat nating gawin. So number one, una sa lahat, ito yung ano, lugar na syempre tingnan natin kung maganda ba ang lugar. Uh, marami bang taong dumadaan? Hindi ba nakatago ang lugar? At alamin natin kung ilan ba yung ating kakumpetensya.
Baguhan, itawag mo sa akin, pero kaya kitang lamunin.
Yun ang number one natin mga kamigo.
Respeto lang ang akin, kundi baka kita makain. Matuto kang tumingin kung ayaw mong mura-murahin.
So number two, dapat may mga gamit na tayo.
Sarap mong hampasin sa salamin, di mo akong kayang paikot-ikutin.
Ano-ano ba mga gagamitan na syempre yung dapat natin ihanda bago tayo mag magtayo ng isang maliit na pet shop?
Lagi mong pinagmayabang na ikaw ang veterano sa larangan ng pagbebenta. Lumapit ako sa'yo, baka sakaling ika'y makatulong. Humiling, tumawad, nakiusap, anong ginawa mo? Ako iyong ginipit, inipit para mapilit kapalit sa benta mong mukhang igit.
Uh, kailangan natin yung mga aquarium, yung, yung mga tank, mga estante, syempre, kailangan yon kung saan yung aquarium na ilagay natin.
Hindi lahat katulad mong walang puso, nanglalamang ng kapwa para sa benta mabenta. Ang daming drama sa buhay para tayo bumigay.
Tapos yung mga aerator, kung kailangan ba natin yung heater, tapos yung ilaw.
Kung ano-anong sinasabi, alaga niya'y lahing kampiyon.
Dapat magkaroon tayo ng magandang filtration mga kamigo at tamang pwesto sa sa loob ng shop.
Ano ngayon? Pera mo, pera ko, parehong may buhay. Pera mo, pera ko, parehong may buhay.
Punta na tayo sa number three.
Pera mo, pera ko, parehong may buhay.
Ano yung, uh, syempre kailangan natin alamin kung ano yung silabol na klaseng isda na yung mura, na madaling alagaan at madali nating ibenta sa mga tao, sa customer natin.
Pera mo, pera ko, parehong may buhay. Pera mo, pera ko, parehong may buhay. Naganap, nag-isip, sa wakas, isang tropa ang lumabas. Pisipi makatulong upang iyong buhay gumulong.
Tip number three.
Tagumpay na isusulong, huwag mong ibulong.
<laughs> Alamin natin yung
Pera mo, pera
mga klaseng isda na pwede nating uh, madaling ibenta. Yun mga kamigo. Uh, isa sa pinakamahalaga na dapat natin malaman. So punta na tayo sa number four. Number four, supplier. Ano ba yung supplier? Uh, isa rin ito sa pinakamahalaga na dapat nating malaman ay yung saan tayo kukuha ng isda or bumili ng isda. Yun na. Yung mga supplier na pangmasa ang presyo. Alamin natin kung saan-saan na lugar para kung sakali na yung sa kabilang supplier ay medyo naubos na yung isda nila. So dapat malaman natin kung saan pa ba yung ibang lugar na pwede natin mapuntahan mga kamigo. Yun ang pinaka dapat natin malaman. Siyempre, dapat may sarili tayong breed mga kamigo. Kasi huwag tayo umasa sa mga supplier mga kamigo kasi anytime, kung halimbawa, siyempre maubusan yan sila ng mga isda. Kung wala namang available sila sa iba't ibang supplier na kahit papaano may, may makukuha ka sa, sa iyong sariling breed. Yun din ang pinaka-importante mga kamigo. At siyempre, ang hindi ka na gagasto pa. Siyempre sarili mo yung ano eh, sarili mo yung breed. So yun ang ating tips number four. Punta na tayo sa number five. Number five mga kamigo. Kung tayo ay nag-umpisa pa sa maliit na negosyo tulad ng nitong pet shop, hanggat maaari hands-on tayo mga kamigo. Ibig sabihin, huwag tayo umasa sa ibang tao na sahuran natin tapos hayaan na lang natin siya, uh, siya yung magpaano, magpatakbo sa, sa ating maliit na negosyo. Huwag ganun. Mali yun mga kamigo. Sa maliit na pet shop, yung naranasan ko ay usually yung mga customer ko kasi nasa ano ako sa malapit ng elementary school. Yung naranasan ko sa mga, yung usually yung mga customer ko ay mga bata, yung estudyante. May mga araw yan sila na medyo, kumbaga gana-gana lang, yung bang ibig sabihin na may mga araw na parang mahilig silang, parang kusunada sila, kusunada nilang bumili ng isda. Tapos minsan may araw, may mga araw na medyo bigla na lang na nawala na yung ano nila, yung gana mag-alaga ng isda. Yung ibig kong sabihin ay minsan malakas yung benta natin, may mga araw din minsan ay matumal yung benta natin. Huwag lang tayong panghinaan ng, ng loob. Tuloy-tuloy lang mga kamigo. So, Yun ang number five natin, mga amigo.
Paikot-ikutin, lagi mong pinagmayabang na ikaw ay veterano sa larangan ng pagbebenta.
Tapusin na natin yung video ito.
Lumapit ako sa'yo, baka sakaling may makatulong.
So, maraming salamat sa panonood.
Humiling, tumawag, nakiusap, anong ginawa mo?
Hasta la vista, baby. Adios.
Ako iyong ginipit, inipit para mapilit, kapalit sa beta mong mukhang